Kung kayo po ay nasa katinoan at nasa tamang pag-iisip, ganun din po ang inyong iisipin tungkol sa ginagawa na itong mga pro-Duterte senators na ito, na patayin ang impeachment trial. Bakit nila gustong gawin yan? Alam nila kasi na malakas daw ang ebidensya at mahina ang depensa na itong si Inday Sayad. Ganyan na ganyan din po ang sinasabi ng prosecutors na siguradong babaliktad kahit yung pinakamatitigas na mga D D S. Pag makita nila ang overwhelming na evidence laban nga kay Sara Duterte. Yon, alam yan ng mga Duterte. Alam yan mismo ni Sara Duterte. Kaya nga ginawa ang lahat para madagdagan nila ang para madagdagan ang bilang nila dyan sa Senado. At hindi mo rin mapagkakaila, siguro halatado na, halata na ng kahit <laughs> sino mga kababayan natin na nasa tamang katinuan din, ang ginagawa na ng Senate President na si Chiz Escudero. Hindi naman daw siya takot at lalong wala daw siyang pinoprotektahan. Talaga lang ba? Hindi ba kahit, kahit yung dalawang yon, yung sinabi natin na takot at may pinoprotektahan, baka nga pareho yun eh. 'Di ba? Ang madalas kasing sabihin natin si uh, Chiz Escudero ay sinusunod nila ang proseso, nagkakaroon ng botohan, lahat pinagbobotohan at kung ano-ano pa. We, hindi nga. <laughs> Alam nyo kasi na naandyan na kayo sa punto na mas lamang kayo, kaya botohan na ang mga rason nyo. Mabibisto ba ang hidden wealth? Perang galing sa mga drug lords at galing sa Chinese triads na itong mga Duterte. Duterte. Mafia na ba ang Senado? Utusan na ba ng mga Duterte crime family kahit ibasura ang saligang batas? Ito na ang ginagawa kasi parang pambabastos at talagang binabasura na nga nila ang saligang batas. Etong picture na ito, nakikita niyo po, ito daw ay sindikato. Ito na ngayon ang sindikato ng mga Duterte. Nakasama nga itong mga senators na ito. Muchach- Muchachos of the Duterte crime family and enforcing the law of silence, suppressing evidence of corruption and betrayal of public trust by Inday Sayad. Ayan, i-share po natin to.